Sa ating balitang lokal, <clears throat> Senator Imee Marcos naghatid ng 5,000 pesos na educational assistance sa 2,000 mag-aaral ng CLSU galing sa AICS program ng DSWD. Nagpamahagi ang Department of Social and Welfare Development o DSWD Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS program sa inisyatiba ni Senator Imee R. Marcos ng 5,000 pesos educational assistance na nasa 2,000 mag-aaral ng Central Luzon State University o CLSU kahapon sa CLSU Multipurpose Gym, Science City of Muñoz dito sa Nueva Ecija, Enero 30, taong kasalukuyan. Ang ayuda ay naglalayong makatulong sa mga estudyanteng nakararanas ng problemang pinansyal, dagdag panggastos sa kanilang pag-aaral. Personal itong tinanggap ng mga mag-aaral dahil naglabas ang Office of the Vice President for Academic Affairs ng memorandum na pwedeng lumiban ang mga beneficiaries sa klase para makuha ang payout. Sumailalim sa pre-assessment ng ahensya ang mga nag-apply sa naturang ayuda bago maisama sa final list. At sa araw ng distribusyon, nagsumite ang mga ito ng requirements gaya ng Certificate of Eligibility at GIS o General Intake Sheet na mula sa DSWD, ng School Registration Form, Certificate of Enrollment, School ID at Government Issued ID, Certificate of Indigency at Certificate of Student Expenses. Samantala, ang aplikasyon para makatanggap ng ayuda ay binuksan noon pang Oktubre 28, taong 2023. Ang schedule ng payout ay napostpone noong Nobyembre 16 matapos mailabas ang listahan ng beneficiaries. Ayon sa CLSU University Supreme Student Council, ang bagong schedule ay na-finalize batay sa availability na ibinigay ng opisina ni Senadora Marcos. Yan. Ganun na pala ngayon.
Kailan yung naganap? Kahapon?
Naka-base na pala sa
Oo.
schedule ng senators ang AICS distribution, ha? Na-postpone noong November.
Nabigay kahapon kasi yung availability ng senador.
Naibigay kahapon lang. Pero actually, nagkaroon ng rescheduling ulit, I think December 23. Pero na-postpone ulit. <laughs> Tentative, nagkaroon ng tentative schedule December 23. Kung tama yun, o January. Around that time.
Gamit na gamit, ano?
Oo.
Gamit na gamit yung AICS.
Galgal na galgal.
<laughs> Oo.
Oo. Ha?
Abuse na abuse ang tawag doon eh.
Oo.
Super abuse yung programa ng <laughs> DSWD, yung AICS, ha?
Oo, abusado. Ay, <laughs> abusado. Hindi pa, oo nga.
Di ba?
Alex!
Kumbaga, yung AICS ay ginagahasa, di ba? Yung ganon.
Na para gamitin.
Ay, ito, alam mo, ito, oo, naghahanap ako ng mga messages eh, na nagpapasalamat ng mga estudyante at saka ng mga live.
Oh. Meron? Siyempre, papasalamat yun ah.
Oh, pero oh, wala akong nakita. Ang nakita ko yung postponement <laughs> na in-announce yung USSC ng CLSU.
Postponement. Oo.
Sabi ko, dapat pala last year pa to. Di sana merong naipamasko na <laughs> beneficiaries. Pero hindi, kasi para sa eskwelahan niya.
5,000. Alam mo, kung ibabase mo ito sa mga nagdaan, kasi noon meron naman ng financial assistance eh, na 5,000 o matagal na to, nung hindi pa libre yung edukasyon, yung free tuition, tertiary tuition fee, di ba?
Oo. Oo. Ay, oo, oo. Mm.
So, 5,000 din yon. Parang sponsor din ng ano yon ng mga politiko.
Oo.
Halimbawa,
At parang school assistance, pero pondo rin.
may tawag sila doon eh, parang financial educational assistance na bibigyan sila ngayon ng parang cheque, no?
Oo.
Yung cheque na yung kukunin doon sa allotment ng isang kongresista, no?
Oo.
Sa may PDAP kasi pork barrel eh.
Pork barrel pa ba nun?
Noon yun, 5,000.
Oo.
Pero hindi nagpupunta yung senador, congressist o congressman doon sa school.
Mga senador, mga congressman. Oo.
Basta iaayos sa opisina ng ano ng di halimbawa kung ano yan ha, kung hindi, kung halimbawa yung kongresista, sa opisina niya, doon magdadala ng application.
Yung school, student affairs, ganun. Ng, oo. Oh, ay nangyayari pa rin naman yata yan.
O, doon magdadala ng application, o tapos i-issuean sila ng cheque na.
Cheque. Mm-mm.
Yung cheque, wala nang gano'n na, eh yan ito mo, darating ang senador, gagawin doon sa schools, no? Wala naman dating gano'n eh.
Mm-mm.
O, basta meron ka, basta nakuha mo yung ano, yung, oo, marirefund mo yung binigay mong tuition.
Cheque. Mm-mm.
So, ayun, didiretso na yun sa ano, sa school, yung cheque na yun.
Oo.
Ngayon naman, nakadepende na, parang yung kahapon, ay nung Lunes, ano?
Mm-mm.
Kay Tol. <laughs> Senator Tol Tolentino, no?
Senator Tol. Ah.
Yung 2,000 AICS, no?
<laughs> Naalala ko tuloy yung reaction ni Kuya Angel.
Nandun siya. Kaya nga ano eh, sabi, oo, sabi ni Ni Mayor Doc Lito Galapon. Ang bilis lang daw ng pag-aayos nila noon. Muntik pang tapos eh, Biyernes na, wala pang nagsasubmit. Kaya kumbaga, kaysa mapunta sa iba yon, oo, walo-walo, ang tagal mag-submit ng mga kapitan.
Minadali. Oo.
Kung ang gagawin na nila, yung mga contractual, ang pinagayak ng ililista.
Mm.
Pero eventually, naiano naman. Para lang ma-avail yun.
Meron na siya
Oo,
Mm.
basta.
para ma-avail yun. So, ganon, parang ititimbre nung staff nung senador o kongresista, saka sila ngayon lang mabibigyan, maghihintay ka.
Mm.
Ganon. Kaya sa masyadong naaabuso yung programa.
Ang daming dinadaanan nung ano, no? Sa halip na DSWD, direkta na sa...
Oo. Ano, oo, DSWD, kunin mo sa DSWD, diretso na sa school.
Oo, meron pang... Oo. Eh, may pondo naman yun. May pondo naman ng AICS. Hindi naman kailangan na i-access pa ng
Kanya nga.
Dapat dapat padagnan.
politiko yan.
Oo.
Oo. Eh, meron tayo welfare and development.
Hindi, pwede. May DSWD local eh.
Oo.
Kaya dapat dagdagan na lang.
Dapat yun, sila ang nagda-download ng ano, hindi na yan, wala nang mukha ng politiko.
Oo. Oo, kasi ang tawag doon sa politiko ang nakabandera, no?
Kampanya.
Yung nakaunahan.
Sila yung oo. Kasi tingnan mo ah.
Ah, ano yun? Political patronage yun.
Oo.
Ginagamit mo yung pondo ng gobyerno at programa ng gobyerno para ikaw ay umepal. Ganon.
Kasi parang ang nangyayari,
Epal ang nangyayari.
na-access yung pondo ng programa sa pamamagitan ng mga politiko.
Desi,
Kasi ito, tingnan mo ah, sa inisyatiba ni Senator Imee Marcos.
Nang,
So kung walang initiative, yung walang matatanggap na AICS, hindi, walang pera para sa educational assistance.
wala, tulog. Pwede. Hindi, malaki ang pinondo nila dyan eh. Kaya lang,
Or matagal, walang hihingi para sa kanila, gano'n. Malaki kasi ang constituency sa CLSU.
wala bang magre-request doon, o, di ba?
Wala ka.
Malaki ang constituency dyan sa...
Mm.
Malakas si
Oo, malaking voting population <laughs> kasi ang mga universidad. Di ba?
Ay, kaya nga, pati nga mga mayor eh, na ano rin eh, natutuloy rin doon sa mabilis.
Aminin na natin. I mean, di ba? Yan yung talagang ano yun?
Sa akin walang problema sa LGU kasi sila yung nandito eh.
Naglulumabas.
Na kahit sila umepal doon sa pamigay, talagang dadaanan sila.
Mm-mm.
Dadaanan at dadaanan.
Pero aminin mo, pwedeng DSWD lang yung magbigay.
O,
Hindi na kailangan ng presensya ng kung sino-sino pang mga... Pwede siguro magpapakita, magmimensahe, or pwede siguro, wala nang ops.
oo, mga ops.
<laughs> Photo ops.
Photo ops. Hindi, yun ang isang habol eh.
Mm. Ayun, oo. Ay, ete, so aminin na nga natin na talagang yan yung yan na yung mukha.
Mm. Ganyan na sistema.
Oo.
Oo, ganyan na yung sistema.
Yan yung Yan na. <laughs>
Oo. Kaya naman, kung sino yung... O, sa bagay, maganda yun sa estudyante, no? Siguro naman doon, mga binigyan, eh, yung mga karapat dapat.
Talagang mga
Pero pagka dumaan sa local, yung halimbawa, yung mga punong barangay, at kukunti lang naman, ay, tsak maiintriga sila ng kabarangay nila eh.
Oo. May intriga. Oo.
Oo, ay bakit, eh, bakit, oo.
Oo. Ay, sila rin naman ang nakakakita na, o bakit ito si ganito, meron na naman. O kaya ito, may meron namang anak sa abroad. Ito, meron namang ganito, ganyan.
Pero mahirap din kasing gawin yun, ha. Ako ilalagay ko sarili ko sa kapitan, ha.
Mm.
8 lang ang bibigay sa'yo, 8.
Mm.
Eh kung 80 naman yung ano, yung pare-parehong ano, di ba?
Ah. Mm.
O, kaya ang bibigyan ng 8, o di, yun na lang nga, o ikaw, ikaw.
O, di alphabetical.
O ganun na lang, yung malapit.
Oo. Kasi hindi naman yan naghumihinto sa 8 beneficiaries lang eh. O, di yung sa susunod na darating, o, ito naman, o, 1 to 8, kayo muna. O, di 9 to 16, kayo naman ang susunod. Kung 8 ulit. O, kung 50, di yung susunod na 50.
Eh kung tuloy-tuloy nga naman yun.
Oo. Ha?
Ibang grupo naman yun.
Oo.
Ibang pangalan.
O, yun nga. So, hindi siya humihinto sa isang ano lang, sa isang bagsak lang ng
600 lang yung allocation ni ano dyan.
nagka-problema pa nga eh, yung 600 naging, di ba? Tapos, dahil daw, meron pang 113.
Hindi, yun ang idadagdag. Oo. Yun ang i-implement.
At yun nga daw, ay dahil meron mga maling pangalan, meron daw, isa pa yun sa naging issue, may maling pangalan, may mali spelling. Yun daw mga may maling address, mukhang nabigyan din, pero oo. Meron kasi din na daw ng mga maling. Narinig ko lang naman kahapon sa Sangguniang Bayan.
Pero sana yung DSWD, ano, dapat yung DSWD meron silang check, yung ano, counter check, counter checking.
Sa Sangguniang Bayan kahapon. So, i-re-apply ata ulit.
Pag halimbawa ay na-input na nila yung pangalan, ito, si Juana de la Cruz, no?
Na may Mm.
Nabigyan na noon nung isang buwan.
Mm.
O tapos, sa ikalawang buwan, nakita uli yung Juana de la Cruz. Eh marami pang hindi nabibigyan.
Mm.
Dapat si Juana de la Cruz na ikalawa, ay hindi na siya.
Eh, baka naman ibang Juana de la Cruz yun.
Di ba?
Kailangan ma-identify kailangan.
Hindi pareho nga eh. Iisa nga yun eh.
Eh, isa, yun. Yun nga, kailangan oo.
Iisa nga yun eh. O hindi nila dapat palulusutin yun.
Tsaka yung mga ganyan, di ba dapat transparent yung mga pangalan at yung mga tao na binibigyan. Dapat yan nakapaskil yan sa ano eh. Nakapaskil yan. Ito, katulad nito, itong listahan nito, nakalabas. Inilabas sa social media yung pangalan ng lahat ng tatanggap.
Kumbaga, eh, meron silang master list.
Oo, may master list at merong transparency. Dapat yung mga ganon talaga, i-require kasi.
Eh, kasi ang school naman eh, hindi naman politician eh.
Kaya nga, hindi.
Oo, institusyon yun eh.
Baka sino ang magsasabi at magre-require doon sa mga nag-provide ng pangalan?
Kaya ibang sistema nila.
So, doon pa lang kasi dapat clear na eh. Hoy, eto, malinaw na ito ha, tumanggap nung January ha, o sa susunod dapat ala na yan sa listahan.
Andiyan na si Arya Lea? Oo.
Hindi yan dapat makita yung listahan na ipapaskil sa susunod na tatanggap.
Oh, iba naman. Yun namang asawa.
Ganun. Ha?
<laughs> Susunod yung anak.
<laughs> Eh, paano nga kung magkahiwalay? <laughs> Separated. Siya, sige, iwanan natin.
Makakalusot yun.
<laughs> Ayuda lang ha?
Okay.
Ayuda, ayuda.
Dialysis.
Ha?
Parang dialysis, isang beses lang.
Oo. Ay di madaling makita yun.
Ay, pero di ba,
Pero yun, dialysis, umuulit sila. Nagki-chemo, ulit-ulit.
pero iba yun eh. Hindi naman pera ang tinatanggap nun eh.
Kaya nga, ay din yun. Hindi, pera.
Pera din ba? Ay, pera
Oo,
Mm.
pala.
dialysis, chemo.
Eh naman, may programang para talaga sa kanila.
Pero, eh, at saka may ano, oo,
Talaga yun, ice.
Oo, marami na AICS.
pero kaya kasing ano yun eh. Meron kasing ano yun eh. May proof kasi yun na nagda-dialysis dialysis siya eh.
Meron
Hmm.
So, hindi siya, no?
Oo. Ibang usapin naman pagka yung pinulot, <laughs> kinuha, pinangalanan lang ng quote and quote, barangay captain.
Informe.
Radyo Natin.